Ayan. Kain na po tayo, mga idol. Ito na po yung kwan, oh, pakbet. Sinahugan ko rin ng kwan. Buto-buto yung binili ko, mga idol, na kwan. Merong laman-laman. Para makaiwas tayo yung taba. Masama po ang pork pagka madalas po na may taba. Oh, sinilok ako, ah. Kain na tayo, mga idol ko. May nagpapa-shout out. Ayan, ha. Maliwanag, ha. Shout out. Yung pong suki natin na hardware sa baba po nila Family Reunion, papunta sa Patala. Gawing kanan po. Mura po doon ang kanilang paninda. Shout out sa'yo, LC DC. Ano ito? Angeles. Ay, hindi ko makita yung chat mo. Chine-chat mo pala ako. Pasensya po, idol. Masustansya ito. Ampalaya na kasama pati buto.
Meron pa akong nakita pa isa-isa na sitaw. Siya nga po pala, yung pong nanghihingi po ng mga gulay, sa dami po ng trabaho ko, nakakalimutan ko. Pasensya po. Kapag ka po ganyang nakakalimutan ko, pwede po kayong sumaglit dito. Dahil sa dami ng trabaho ko, napakahalaga rin sa akin ang minuto. May nanghihingi na kwan eh. Gusto ihahatid ko pa. <clears throat> Eh, ang dami kong trabaho. Ang dami kong nilalakad. Magluluto ako. Napakabilis. Mag-a-upload ako, yung mga nagko-comment, re-replyan ko, babasahin ko. Pero may tigabasa ako, yung admin ko. Kaya ko lang naman nababasa minsan pag umaambon. Ayan, umuulan. Kaya yung mga nanghihingi, mga idol, ha, na kahit nauuan ko kayo kung nakalimutan ko, pasensya po. Masyadong mahaba. Shout out sa mag-asawa, si Gemma at saka si Tata Roy Liabres. Mabait po silang dalawa.
Ang sarap ng kwan. Pakbet na paminsan-minsan eh, hahaluan din natin ng pork, baboy. Ito ang masarap. Buto-buto. Talagang laman. Hindi taba. May konti rin pala akong nahigop. Oh, ang ganda ng ampalaya ko. Shout out din sa aking amo, si Engineer Lauro Pangilinan. Caretaker niya po ako dito sa Dragon Fruit. Sir, magpadala na po kayo ng pan, pang-spray ko sa pandamo. Ando dito na po yung kwan. Nagkakarsada sa tapat natin. Maraming benepisyo ito. Hindi makikita, oh. Malayo. May kumakalupos. <laughs> Naloko na. Parang may kasama ka direk, ah.
Mag-o-open pala si Kwan. Si Jing Gabina Soriano. Magtitinda po ng mga prutas, gulay, isda. Dito po sa tapat, Purok Dos, tapat ng kapilya po nila. November po, mag-i-starting sila. Kaya magtatanim ako ng maraming gulay, sa kanya ko ibabagsak. Alam niyo, mga idol, maganda yung maraming nagtitindang ganyan. Marami tayong pagpipilian. Siyempre, sa hirap ng buhay, pinagkakasya natin ang ating budget. Kung saan yung nakakamura tayo, di doon tayo. Masama po yung sobrang mahal. Yung hindi baling maliit lang ang tubo, marami namang bibili. Hindi masisira ang ating paninda. Ubos, laging ubos. Kapag ang isang tindahan at may bumili, 10, lima, mabilis kumalat. I-chat lang, doon kayo bumili, oh. Mura ang paninda niya. Puro bago pa. Pero hindi rin naman natin masisisi yung iba kung medyo mahal. Kasi ganito yan. Medyo may kamahalan din doon sa mga pinagkuhanan nila. Ayan. Kaya, siyempre, papatungan din, o di, mahal na rin. At meron din namang mura na doon sa pinagkumprahan nila, mapatungan din konti, mura pa rin kasi mura niya nakuha.
Baka mamaya eh, <laughs> sabihin nyo eh, nako, sinasagasaan ako ni Direk. Hindi po ganon. Naiintindihan ko po. Kaya medyo mahal, mahal ang pagkakakuha nyo. Napakaligaya ko ngayon. Nalagyan ko na lahat ng organic dumi ng manok. Yung aking sitaw. Hindi ako nagpapataba na fertilizer na binibili. Organic lang po. Kung walang dumi ng manok, dumi ng baka, kalabaw, pwede po yan. Konti lang po yung kanin ko. Kalahating ektarya mahigit konti. Kasi lagi akong bumibili na ng tinapay. Dahil pag naramdaman ko ang gutom ko, tinapay, kape. Shout out din kay Norman Takbianan. Yan po ang aming kapitan dito sa Calikid Sur, Cabanatuan City. At lahat po ng mga nagpapa-shout out, shout out sa inyong lahat. Gumaganda na yata yung pronounce mo, Direk, ah. Tama ba? Shout out. Hindi raw shout out. Shout out. <laughs> Nako, napakahaba na. I-cut mo na, Direk. I love you all. Ay, <clears throat> pagkain na po ito ng aking mga alaga. Ganyan ko sila kamahal. Marami pang pork, oh, sa ilalim. Kanila na yan. <laughs> O, huwag kayo nag-aaway. I love you all. Magpagaling po kayo, engineer. Yan po ang amo ko, Engineer Lauro Pangilinan.